Tindi ng init ngayon, hindi nakakalatina. Hindi ka pa nakakaalis ng bahay pero yung pawis ko pang uwian na, Diyos ko. True, sobrang init. Ay wow! Parang wala naman akong nakitang haggardness dyan sa pagmumukha mo, te. Alam mo na, need kasi nating labanan yung oiliness. Pa-share naman. Ano, dapat ikaw lang maganda. Anong gamit mo? Oh, tago mo agad yan ah. Huwag mo papakita sa iba yan, mauubos agad yan. Oo na, damo talaga nito. Ano ba to? Y O U Cloud Touch Dreamy three in one two-way cake. Shala! Hoy, maganda yan. Pwede na yung foundation, setting powder, at pang touch up sa mga makeups natin. twenty-four hours long wear na rin yan. At may oil control pa. Na bagay ngayong summer. Wag ka! Meron pa yang S P F thirty plus plus plus. Matte na rin yung pagka-finish niyan. Uy, tikita mo? Noon na lang talaga makintab. Ganda nito ah. Shala! Ang lakas maka-fresh. Kilala kita. Hindi ka bibili ng isa lang. Akin na lang to ah. Total magka-shade naman tayo eh. Tapos palip tint na rin. Okay, nakikita ko rin naman na ganito yung mangyayari. Kaya ito na. May pasobra na akong isa dahil special ka. Thank you!